Isa sa mga love language ng mga Pinoy ang pagsishare ng pagkain. Batay ito sa State of Philippine Snacking 2024 survey na isinagawa ng Mondelez Philippines Inc. kung saan 70% ng mga Pilipino ang nagsabing oo. Ayon kay Caitlin Punzalan, Corporate and Government Affairs Lead ng Mondelez Philippines Inc. sa panayam sa programang Ronda Pilipinas na mahigit 8% ng mga Pilipino ang nagsasabing hindi lang sila kumakain para sa sarili, kundi para makabuo ng koneksyon sa pamilya, mga kaibigan o sa katrabaho.
A love language ng mga Pilipino.
Ah, love language yan? Oh.
Love language. Parang 90% ang nagsabi na sharing snacks is their love language. Di ba kasi maraming mga love language, yung mga giving affection, giving tokens, or doing service. Nag-agree naman yung mga na-survey na love language nila yung pag-share ng snacks. And mga 81% say that nagsasnack sila most often para mag-connect. Di ba, kunwari sa office o sa bahay, pag alas 3 na ng hapon, kita namin na talagang nagsasnack ang mga Pilipino, hindi lang para mabusog, para rin mag-create ng connection or moments together with office mates, family, and friends.
Samantala, binigyang diin din ni Corporate and Government Affairs Lead Punzalan ang mindful snacking, na kahit ang pagmerienda o snacking ay dapat may atensyon at intensyon.
Eating with attention and intention. Yung marami kasing nagsasabi din na mga ibang panig na baka daw ang nagiging cause ng pagtaba o ng diabetes ay dahil sa pagkain ng snacks.
I heard that.
Pero ang sabi naman ng mga health experts is hindi naman ito sa kung ano yung kinakain mo, pero kung gaano kadami at gaano kadalas. So, sa mindful snacking, ang gusto namin makatulong is para malaman ng mga Pilipino na pati snacks, kailangan mindful pa rin. Pag-iisipan pa rin natin kung gaano karami ang kakainin namin.
Tinig ni Caitlin Punzalan, Corporate and Government Affairs Lead ng Mondelez Philippines Inc. sa panayam sa programang Ronda Pilipinas na mapapanood sa DWIZ News at Aliw Channel 23 tuwing alas 10 hanggang alas 11 ng umaga mula Lunes hanggang Biyernes. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.